Hello, uh, good morning team. Welcome to our uh, orientation, the Kingdom Community Team Guidelines. Ito po yung ating pong uh, guidelines, ano po, the twenty-one Kingdom Community uh, Guidelines. So, pag po natin kakalimutan, meron po tayong agreement. You agree to play the games daily. Failure or miss to play the game will result in revoking of your account. Pangalawa po, you agree to never change the username and password of your account. Dumako na po tayo sa ating uh, team guidelines. Teamwork. Walang kikilos ng walang go signal. Rights po ni Pastor Felix na alisin ang gusto niya alisin sa team. Pang-apat, hindi po ito traditional networking, ministry po ito. Panlima, iingatan po natin ang ating reputasyon at pang-anim, be responsible. Pampito po, be submissive. Eight, any concern, ipapadaan natin sa inyong team leader. Uh, nine, unawaing mabuti ang program. Pansampu, ingat sa pagkakatiwalaan sa next level po natin. Eleven, ang account natin ay hindi natin sarili kundi sa ating lahat. Twelve, huwag mamimilit. Labintatlo, kapag po mayroon na kayong sampung pastor under you, wait kung kailan po sila ipapasok. Then labing-apat, distribution of blessings, twenty-five percent for pastor, twenty-five percent sa evangelism, twenty-five percent sa new member, twenty-five percent sa community. At panlabing lima, pag may sampu na po kayong pastor, create po kanya-kanyang G C, isama ang inyong team leader. Panglabing-anim, pagbuo na po G C, message ang team leader para sa interview. At sa ibabaw po ng lahat ng ito, pray, pray, pray at disiplina lang po. Maraming maraming salamat po ang inyo pong lingkod, Doc Dan Amurao. God bless us po.